Okay guys, right now I'm here at Depot 1. Siyempre, ang oras 7:17 and we only have 30% battery. Okay? And kailangan ko munang mag-charge dahil siyempre, ngayong araw medyo mahapit tayo. And target ko na gross for today is 3,000. And so far, ito pala yung biyahe ko. And trip history. October 14, 2025, as usual, 7:17 PM. So, yan pa lang, list. So, tansya ko yan, mga around 2,800 pa lang yan. And, syempre, target ko is 3,000. Pero para sure lang, eh, magcha-charge na muna ako. Siyempre, kita nyo ang daming pila. Okay. Tayo. Let's go, boy. Right. Tayo. Yon, shoutout sa masisipag nating mga kasamahang driver.